Mother, lakad muna kami.
Bye!
Bye-bye. Paalam na muna kami kay mama at pauwi na siya ng probinsya. Kami naman, magkakamping na kami mag-asawa. Ayos tayo ng ating box. Siraan tayo. <laughs> Hanap muna kami ngayon ng spot. Hindi na kami nag-book online dahil marami namang campsite dito. Mas maganda yung walang destinasyon para lahat ng lakad exciting! <laughs> Malakad na rin kami dahil uminit na. Kaya na kasi medyo lumakas-lakas yung ulan kaya ayun, sumilong kami dito sa Manukan. Ayan, nakaready na misis ko, mag-ready na rin ako. Sige na, let's go!
Let's go!
Kulugo! So nandito na tayo sa spot na kung saan maraming mga campsite. So papasok na tayo. Medyo maputik at rough road dito. Pero bahala na mamaya. Bahala na rin mamaya itong motor natin. Enjoy lang tayo ngayon. Enjoy! Dahil birthday ni aking Esme! Napatigil kami mag-asawa dahil meron kaming daanan. Ang ganda ng view guys. Ang ganda, ang ganda! Ito yung view.
Lakad na lang ako, napakadulas, nakakatakot.
Lakad siya. Ang lalim nung ano, daan. Nandito na kami, may nakita na kaming campsite. Hello po. Ano po?
Nakabook kayo, sir?
Hindi po.
Walk-in?
Walk-in po kami.
Anong accommodation gusto mo? Moto, tent pitching?
Tent pitching lang po kami. Apo.
Pag moto camping po, automatic po kayo ni ma'am,
Sige po.
Apo.
1,000.
Apo.
Pero kung hindi nyo katabi yung motor, tapos isang tent lang kayo, tapos dalawa kayo, 800.
Po dyan.
Park nyo na lang po dito.
Apo. Sige po ma'am.
Dito sa pinag-parkingan nyo.
Okay. Pero pwede pong dala din motor para discard yung gamit.
Yes po, opo sir. Doon na lang sir, mas malawak doon.
Sige po. Hanap na po kami ng spot namin.
Opo, opo.
Thank you po.
Mas malawak doon, at least solid.
Okay po.
May CR din.
Thank you.
Ah! Nasa yung motor namin. Ang dulo. Baba ka lang.
Ano mo? <laughs> Nangyari na sa gulong mo, boy.
Extreme! Extreme!
Dahan-dahan ah.
Dito na kami. Nakahanap na kami ng spot. Napakaganda ng view. <laughs> Bukod doon, medyo challenge-challenge dyan dahil ang dulas ng daan.
Up. Up.
Thank you Lord pa din, thank you Lord pa din. Dahil nabiyayaan tayo ng ganitong kagandang spot, oh. Hello.
Bare feet in the morning grass, cold dew on my clothes. Sun climbs up the crooked pines, paints gold on my clothes. Spider webs like silver strings shaking in the breeze. I just stand here breathing in, don't need anything but these. I'm amazed by the river, by the light, by the dancing dust in flight. I'm amazed, every color, every sound turns this old world upside down. Feels like magic in the trees. Air so light it carries me.
Apir. Tapos na kayo mag-set up ng loob ng aming tent. Ayan. Ito na aking darling. Ano daw siya? Nainitan, pagod na daw siya.
Initan ako.
Ah, <laughs> alam ba isa lo? So tapos na kayo mag-set up. Ngayon, anong next natin gagawin na? Oh, yun.
Kakain.
Kain muna kami habang nag-i-enjoy sa napakagandang view na yan. Tapos, let's chill na. Let's eat, let's eat. Subuin lang. Subuin. So ayan, tapos na kaming kumain. Bali ngayon, ginagawa namin ay yeah. Nagiinom kami mag-asawa. Ang lamig dito. Ito ang pulutan.
Ito ay buttered tahong. And ito ay sisig tofu.
So, sininda na yung ating bonfire. Boom. Stay in ka din dito.
Stay mo.
Ayos ah. Boom.
Makauwi ako pagka katapusan.
Saan ka ba nawi ka?
Laguna.
Ah, Laguna, layo pa. Anong kahoy yan?
Oo, gani.
Solid yung pampahoy ni Kuya.
Okay na, kuya. Na siguro.
Okay na po yan.
Tuloy na.
Hey. Suabe. Boom! Dito ka.
Ay, good morning, good morning. Kakagising lang namin, napakalamig dito sa bundok. Ito ang sitwasyon namin ngayon dito. Ayan. Kagabi, sobrang lakas ng ulan. Ayan, inulan kami. Medyo may problem dito dahil pinasok kami ng tubig dyan sa mga tahi-tahi na yan. Dapat pala meron siyang extra tarp dito. Dyan. Ay, ka muna.
Nagalimas.
Inulan kami malakas. Ngayon, alam na namin kung ano yung ayusin namin sa susunod. Okay lang, walang problema yan. Ang mahalaga ngayon, umaga, ito ang aming nasilayan. Napakagandang inang kalikasan. Ang lamig, parang sarap magkape. Kape tayo. Ayan. O, balik na ulit tayo sa campsite. Itong daan na to ang pinoproblema ng aking asawa. Yan, pababa na yan. Paano daw kami mamaya dyan? Agawin ko siyang tagatulak. <laughs> Dyan. Ang tirik nito, hanggang dun to sa baba. Hanggang baba to. Ang dulas pa naman. Hirapan tayo maglakad at ang dulas ng ating tsinelas. Kahit ganitong maulan sa campsite, na-enjoy namin mag-asawa. Di namin alam. Saya kasi. Sarap sa pakiramdam. Mahirap pagka nasimulan mo na mag-camp. Mawiwili ka na talaga. Lalo pag na-appreciate mo yung mga bawat lugar na napupuntahan mo. Depende naman yan sa'yo kung paano mo i-appreciate yung isang lugar. Depende sa'yo kung paano mo i-enjoy. Kung maputik, di maglaro kayo sa putik. Ganun. Gulong-gulong kayo sa putik. Diba? Enjoy mo lang. Uy, sayang yung bonfire. Pa ako, hindi na sindihan. Sindihan ko yan. Ganun, no? Bomba na. <laughs> Hey! Hey!
Raindrops tapping on my window slow, whispering secrets only mornings know. The sky wears gray like an old wool coat, a quiet hum in every note. Sipping coffee, steam in the air, whistling tunes that don't have a care. Rain keeps falling, but I don't mind. In this morning sway, the world's aligned.
Mainit.
Ano ko na ito? Grade ko na nakaraan linggo. Kasi kalalabas na kasi ngayong araw. Sige, kabit niyo na sa akin. Hugas na kami, tapos na kami kumain. Di maobra sa paa ko yan, puro kalyo. Oo. Di ba din ako nadudulas?
Baka may bubog ha. May mga bubog, mahal. Wag kang mag... Ay, hindi pala. Dahon pala yun.
Yan dulas.
Up on the hill where the whispers grow, the sky so wide it swallows your
Magtapak ka na lang kasi. <laughs> Sir, good morning.
clouds dance slow like they already.
Opo. Eh, mas maganda nga nakatapak. Oh. Hugas na.
As long as we're together, we'll hold this place. A mount of memories time can't erase. A carpet of green, the sky's open face.
Ano, tapos na po kami mag-pack up dito sa Evening Wind Forest Farm. Di pa pala kami uwi. Ilog hunting pa kami, ni Mrs. Inang kaligasan, ilog naman.
Let's go, Kulugo!
Andulas dulis. Mali tayo ng nadaanan. Yeah. Paalis pa lang tayo, nakaahon na doon. So yun, nakaahon kami dyan, oh. Putik, oh. Ako naman, oh. Saya, ang saya. Motor natin, oh. Tubig ka muna, tubig. Thank you very much sa napakabait na staff ng Evening Wind Forest Farm. Dito lang yan sa Tanay Rizal. Kaya ganito ang setup natin bago umalis dun sa campsite. Ang hirap na daan, sobrang dulas. Kasi kung sasakay ko agad si Mrs., hindi kami makakaalis dun. Ayusin muna namin to, tapos hanap na kami ng ilog. Hanap ilog na kami!
So ayun, nakakita na kami ng spot. Ang malapit niyan, libre pa. Napakahaba niyan. Ilog na yan. Dito lang kami sa gilid. Tuwan-tuwa ang mga bata, nakalibre ng ilog. Bira yan dito. <laughs> At kasi dito puro tabi-tabi nito, puro campsite to, kaya puro private property. Ito masarap na panahon, ambon-ambon lang. Prepare muna tayo ng pagkain, saing muna tayo, tapos luto tayo ng corned beef. Abay, banat na sa ilog. <laughs>
The sky drips soft like a secret told. The river hums, its waters bold. Raindrops kiss our skin so slow. Your laughter ripples, breaks the air. We got no plans, no need to care. Just floating free, no place to go. Rain on the river, love in the air. No golden riches, but we don't care. Just you and me, and the world stands still. This rainy river, it always will.